Layon ng Commission on Elections o COMELEC na pabilisin ang proseso ng pagboto sa halalan sa May 2025. Kaakibat nito ang iwas palya sa makina para sa maayos na eleksyon. Automated counting machines o ACMs na ang teknolohiya mula sa dating vote counting machines. At para maging pamilyar ang mga botante sa bagong siste, sinimulan na ng COMELEC ang roadshow sa iba't ibang panig ng bansa para ipaliwanag ang bagong teknolohiya na gawa sa South Korea ng Miru Systems. Matapos ipasok ang balota sa makina, may lalabas pa ring resibo. Ang kakaiba, merong 14-inch monitor screen na adjustable at may secrecy panels.
Dito makikita na ng botante, no? Aside from the voter receipt para sa kanyang vote review, makikita nyo rin mamaya yung ballot image na after nyo pong i-feed yung inyong ballot. And aside from that, makakatulong din na malaki sa mga teachers kasi para na lang silang sa cellphone o nag-iPad dahil dito na, ito na yung magiging control menu nila sa pag-open, pag-close ng voting o kaya pag-generate ng mga election returns.
Para naman sa mga visually impaired, may headphones ang makina para mapakinggan ang pagkabasa sa kanyang balota. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, wala pa sa isang minuto ang pagboto dahil pinabilis ang scanning sa mas manipis na papel.
Pagkahulog ng balota, i-check ng machine yung mismong balota kung nandyan lahat yung features ng balota. 14 seconds yon. Pagkatapos magpiprint siya ng resibo. Yung resibo ngayon, mapapakita sa kanya. Pagkatapos makikita niya sa screen yung picture image ng balota. Pwede niyang ikumpara. Uulitin ko, 15 seconds yung harap. Doon mismo nakafocus siya sa kanyang boto at yung nakaboto niya sa party list, nandun naman sa likod. 5 seconds.
Ang resibo ay may QR code na rin. Bawal itong kuhanan ng picture at election officers lang ang makakapag-double check nito. Matapos repasuhin ng botante ang resibo at ang screen, ilalagay na mismo sa isang receptacle o lalagyan sa makina ang voter receipt at hindi na ihuhulog sa dilaw na ballot box gaya ng dati. Ang mga bagong makina may lalagyang parang luggage bag para mas madaling bitbitin. Para masiguro ang walang patid na power supply at para tuloy-tuloy ang proseso,
Parang laptop po talaga siya. Meaning matanggal man sa kuryente, mabunot, mawala ng kuryente sa mga lugar kung saan tayo naghahalalan, walang fluctuation ni hindi po kukurap ang makina. Tuloy-tuloy ang pag-andar po ng AC.
Mahigit 110,000 automated counting machines ang isasalang sa halalan at lahat ng ito na deliver na ng Miru Systems. Hinihikayat ni Garcia ang iba't ibang organisasyon na mag-request sa mga local COMELEC office na magsagawa ng live demonstration sa paggamit ng ACMs. Pero hiling niya,
Huwag po natin kakalimutan, sana, yung po mga kababayan natin na nasa mga bundok o yung mga malalayong lugar. Kasi minsan po sila yung hindi nararating ng mga voters education drive natin.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.